Guys, tingnan natin yung mga binatilyo o mga ano nila. Binata na talaga to guys. Yung may ganitong uh, barko na maliit na mag, mag ano sila, mag, mag alok sila ng may maghulog na barya, tapos sisirin nila guys. Kakatuwa sila tingnan. Tapos isa sa mga uh, ano nila, um, siguro hanap buhay na rin o pang extra income.
Paano masabi?
Kinaaliwan ng mga batang pier, pantalan. Pag may maghulog ng barya, piso, limang piso, sampo, sisirin nila. Sabagay, ano, madali lang makuha yan kasi yung barya hindi agad lumubog sa ilalim. Mag ano yan.
Oh my God!
So hindi sila makaabot ng malalim. Saka sanay yung mga ano yan, parang mga Moro Ami. Si parte pa to ng ano, uh, Visayas. Mga halong ano to, Bisaya. Ang nakakaaliw na mga barya boys sa Pantalan o Pier Terminal ng Matnog. Guys. Kaya yung isa guys. So yun na lang guys, uh, susunod na video kasi panghuling uh, sasakyan na to pa tawid pa punta ng parte ng Luzon. Babu.